Ito ang gamit namin, mga parekoy. Ito ang gamit namin na mga pangmasilya sa plywood. Pangmasilya sa plywood sa aming kisame. A and B epoxy. Ayos ito, mga parekoy, i-mix mo lang ito, i-mix ang A and B epoxy, pero paunti-unti lang pag-mix, huwag i-mix lahat kasi baka mamaya titigas siya. Pag matigas na, hindi mo na maipahid, kaya mag-mix lang tamang-tama lang na maipahid mo kaagad sa loob ng 30 minutos, maipahid mo na. Mag-mix lang ulit pagka maubos ng una mong na-mix kasi kung i-mix mo lahat at tumigas, nako, hindi mo na maipahid. Nako, parang magpapahid ka ng bato niyan. Pero napakaganda to, napakaganda to. Subok, subok na namin to. Kaya ayos to, ayos to pang kisame, <laughs> ayos, ayos to pang ano, pang masilya sa kisame, pang masilya sa plywood, sa mga dinugtungan ng plywood at saka sa mga ulo ng rivets. Kasi kahit anong pintura mo ng mga rivets na yan, pagka matuyo ang pintura, lalabas pa rin yung ulo ng mga lever, makikita pa rin yung mga ulo ng rivets. Kaya kailangan talaga masilya, pati yung sa mga pinagdugtungan ng plywood. Kaya ito yung ginamit namin, A and B epoxy. Kaya ayos na ayos naman siguro ito. Marami naman klase na ano pang masilya, pero ito sa naranasan namin, ayos naman, ayos naman at saka tumatagal. Masira lang ang plywood, yung <laughs> masilya hindi pa masisira. Kaya ayos na ayos to, mga parekoy.